So, share ko lang ito mga sir. So, ito, problema na naman ng ating motor. <clears throat> Nag-iingay ang panggilid sa bandang kaliwang bahagi. Ito pala yung problema niya. Itong Bendix drive niya ay lumuwag yung mga tornilyo. So, meron siyang tatlong tornilyo na naghihigpit sa ating starter Bendix. So, yan po yung sakit nitong ganitong motor. So, mapapansin nyo po, yan po yung umiingay, yan po yung nasisira sa kanya, yung tatlong tornilyo niya. Ito po yung ating starter Bendix. Kapag lumuwag po siya, magkakaroon po ng ingay ang ating panggilid. Sa may magneto side. Yan po yung problema niyan. Bali, ito, yung tatlong tornilyo na yan, nasa magneto, yan lagi ang bumibigay. Mahinang klase ang tornilyo na yan. Kaya ito ay bigla na lang kumakalaso. Pag umiinit yung bakal, nagkakaroon siya ng clearance hanggang sa lumuwag na yung tornilyo na yan sa magneto.